Guys, pauwi na kami guys. Dahan-dahan takbo kayo ko na. Baklubak.
Usog pa
Sa, sa to pa, ang isa ka truck mga forward mo na kin kuan kinse toneladas.
quince, twenty.
Tagpila ka tinu tagpila ang tinulada do.
Pila daw singko kinse ba ito ba?
Ha? Pesos?
Parang kalma, parang nana.
Si, sa to pa kinse, sa to pa kinse napot one one day, one five.
Oh, mga ina na.
Bago bigay itong dulo ato.
Inilaging bago pang ga, kahibalo sa ikuan.
Ah.
Experience ba?
Experience. Ah, pangodra pa yun. Uban ka, lolo ninyo. Suluhan na ninyo pistihan ng tubuhan na.
Tagay ko na sa bayad.
Ikaw. Yung, nasa mo na mangunstruction ko.
Siguro pa.
Oo, sigurado pa.
Kamao na ka magkumpuni-kumpuni ato.
Hmm.
Unang kahiudan na.
<laughs> Unang hingundang kag banuban, dako dai tubuhan ang Batangas ang Sugbo. Dapita man.
Sugbo? Gamay rin. Lugarahan eh.
Ah, ah.
Kita ba na dito itong mga tutlang kamalan atong kalibangan dito eh? Oh, gihian ba to?
Oo.
Ah, dahil tubo dito.
May tubo dito dai.
Oo, natubuhan man to atong dapat yang ikalibangan.
Ano po isa ko mama?
Sa man yo.
Kalibang atong ulog sungon,
Oh, luksungon. Kung dapli na na kon. Tubuhan mo to.
Atong bakilid nga kuan to. Bakilid man to ang pikas.
Mo kali tubo ito tanong dito.
Oh, tubuhan na ito dito dai.
Ito, uga nga na. Pare lang mo rin po yun kay buwan tubo. Ay, piste! Di na. Dangin ang tubo ninyo.
Awas Di ni gyud mag sila no asa daw taning.
Construction na lang ko.
Ay pala isa ka adlaw construction sana kay three fifty.
Kanan.
Oo, oh, ay kanto. Kung dili ka ka ay katong kuha na, dili ka kakarga, tunga rin mo ah.
Asa ito nga?
Tunga rin mo ba eh.
Ah, sa parang tunga.
Mo lagi.
Layo pa kayo guys, layo guys, layo pa kayo mong
Dagi sa nang kag ibalik labi na kuha kanang tubo nga iwang kapako na.
Ay, utin ka.
Sila bandaan. Ako ra gyud kag negro mautak ay tanaw.
Aw kanig sila ban yun kay mo dukot yung ilalo man niyo kay laya.
Ay usahay na kanang
Dagan kay dagan na ba kay naglanggam na eh, ilalo man eh. Ilaga ang itong ilaga bitong
Kani ko daw ganaan ni og sigarilyo oh.
Silaban.
Kanang
Kurot din na.
Pero kanang uban na nang gihapa na sila ban yun na daan.
Asa kanang gahapa kanang kuan? Tubo?
Tubo.
Kay lisod man na.
Isod na siya. Sila na siya. Pag sila pa na ay ipagapa kalo ya kay na magapa ko.
Ito itom itomon.
Nya dili masunog nang iyang Lisod pa man ka na.
Oo.
Oh, di man masunog ang lawas na.
Negro
Dili masunog na. Kay nago na siya tubig.
No.
Naman siya sugar.
Kano galing la ano, galing.
Tingala gani ko siya pag
Kana siya.
Yan na kada contract do.
Oo.
Sobra pa yung tinu do, sobra pa yung tinulada do ng
Ba hindi na kapit
Pero kana. Harvest na na wala. Kana kana na struck.
Nana, harvest na.
Tubo na na.
Guys, dito guys, tubo guys.
Oh, ay kakarabo kuan kanang
To truck oh, karga dito.
Puno gyud na siya.
No, tubuhan. Puno na kay tubo. Pero ginaling na. Bali ning lisu lihukap kani atong Yes.
Yung mo na Merindahon ka kape, tinapay, ah, balisaw-saw lang gyud.
Ano sa?
Kape, din tinapay. Mo man ay uso sa Batangas.
Sabi, Ah, kuan kanang
Merinda, merinda. Oh, kape, damit may tinatagiya og takore.
Aroma nga kape.
Oh. Pag-abot sa inyo pala ha. Sakit kay mong puso
Nag-inom og tubig bugnaw, ah, palisaw-saw.
Kay Ano man?
Wala.
Anong balisaw sa mo do?
Kuan ko gikan og init kape ka na.
Tubig bugnaw.
Tapos minubugnaw pa.
Siyempre, mo inom kag bugnaw kay gikan ko sa init. Busaw na, busaw.
Hindi guys, ba ako niya siya, eh, murag probinsya sa. Muna pang probinsya gini siya.
Wala pa kay anak ato dog.
Puros pa siguro.
Muna ni To, kurakwak oh, labay oh, to dalan oh do.
Ni Undoy.
Tro.
Ay oh.
Klaro kung Unot mo yan so.
To, kurakwak.
Gawang
Daghang kay ni kuan.
Manglitan biya mi sa una sa akong magulang.
imo lang.
Baon ninyo.
Close kayo ning duha kay kami mang duha magbantay og maya.
Duha ka buk bay laki daghan man kay pagkakuan ani kaning mantik ani og kaning kurakwak.
Ninyo, adobo lang baon.
Kuan kanang litsonon.
Munang manguha ng kurak bitaw kana ni manguha ani kanang makabalo. Atangan og pukot ay atikling man ini.
Kuan nga to katong nasa Malaysia, punalan ko sa akong mama.
No, nay.
Kuwak-kuwak ko.
Ah, tikling.
Kini tikling niyo kay gagmay kay patiso.
Oh, tikling lagi.
Tekle nga te.
Ay lang gamay ito. No, tikling, tingog.
Bugoy-bugoy ni kuwak-kuwak og bugok doon kay.
Muhapa ra kalitan ng kuan.
Gapa isuksok na yung ulo.
Na makaon ning mananapa lang okay morning.
Oh, kana lami na, lami na, so matamis.
Ah, uh, lagi nahalas na talbantang. Naraglang mo na lalo mo to. Tora oh.
Tamis na mas na. Wala ko buwan di mangusan.
Tamis na.
Mata may may giblabay ng sako diha oh. Kana. Bisig tawo nang gi. Nato.
Dara.
There guys,
Una ra nimo ra ko.
Ang una ko, ang una.
Una una ra na dog.
Basi kwarta po to ba, binandol ato sako di duha ray painan, kwartaan ta ugma pasangilan ta.
Di tambo kay gukod sila.
Ha? Igukod lagi oh.
Kaya salida.
Duha ka kon ba duha ray duha ray kapainan nato, mapasangilan ta ug makwartaan.
Ano tawagin na? Ang tanay?
Buang ka na kita do. Ikaw naman ko mag-hike mo yari kili mi magpikas sabi.
Pero agyan na oh.
Yan na pulo nato kuan daruaan ang kuan.
Agyan na gina kay tubo. Oh, agyan na man
Bato, ano yan, yung lilip. Ano yan, ubus. Lilip.
Mo na rin sila banda ano.
Oh, kana. Ah.
Wala gyud gi diabetic basta haning probinsya no.
Ano man, si diabetic.
Wala sington man kaani.
Wala kay diabetic ang tubuhan mo ni dire mo kuan kayo.
Kadlawon.
Oh.
Da- Daghang kay diabetic dire. Tamis kayo na tubo daghang kayo.
Kaya wala
Lami kay palig
Pag-diabetic na sila.
Dayon ang ilang gikaon mga kamuti ra.
Hmm, lapa-lapa di yun.
Ah, samot maka-diabetic.
Di yun. Kita ng problem manuslok.
Oh.
Na na maglapas sa lawa nga amot mo ba na. Hindi mo lapa-lapa ka na.
Mulan mulampas ka kailangan ka man makadaot ka.
Lapas sa lawa pasingot ba? Nang ginagawa na na.
Kana inig kanang inig kanang inig tawag pa nagawa inig bidlisiw ba bidlisiw.
Pamati ni mo ka.
Mura pagdali ra ta nakabalik no.
Oh.
Oh, eh, huwag ta kabalo. Kabalo naman tadi.
Dali ra.
Dali ra.
Ganina kay layo uno na ng kuan ta kabalo.
Oh, ay.
Ang masabi Simon mo itudlo.
Oo. Kasi mo tudlo kana layo gina.
Tapato nahan.
Tudlo may tudlo ko wala na.
Dili guys, kung ang post poste nila kay naman aning kasabutan o
Daghan na ba kay tinda ron sa hawan mga hapon?
Pagkor na.
Oh.
ha?
Wala ba murag mga tarik-tarik?
Pagkor.
Oh.
Di blue way. Oh. Sa PAGCOR ne?
Lami ng gulay,
Linya ng pag
Diretso
lami diri ang
PAGCOR?
na Bicol.
gulay kay barato ra.
Gulay, sariwa pati.
Ah. Ah.
Bicol na ko, diretso.
Tabok ng dagat.
Oh, Bicol na.
Basta ingon araw sa kada hapon.
Layo kay kuan gino matay ning matay ning tao daw yan kanang kuan ba?
Unsay Bicol? Unsa din na do?
Pagkor kuryente na.
Ah.
Nag-supply.
Sa ulahi din ang kuan dai sa kuryente PAGCOR dai.
Ya, oh. Kakuan may sa ka, ga seminar mi sa Meralco. Kanang taasa na one hundred fifteen thousand voltahe.
Okay guys, ah uh, tusin naman kami guys ah.
Kanang tagtaas na.
Asa asa kanang kinatasan?
Oh, kanang isa ka buok kanang.
Kanang kinibabuan?
Oh.
Malapit na.
one hundred fifteen thousand voltahe.
Wala, basta pagbukas na na yung video.
Nan.
May, may laman yung mga do.
Di, di na kamo aksyo kireg.
Ano man, mabuto ka ka na?
Di na kamo aksyo kireg.
Patay na ka dali, dali kay kay mamatay na.
<laughs>
Ya, baboy lang mo.
Lahi man ang kuryente ron, ilagpot na maga.
Oh.
Di persona
Wala yung moy di di mo
Ay, gialayan
ipilit ka.
wala yung moy langgam na yung
Kani, ito naman eh.
Batog.
Takman na yung dugo ako.
oh bato.
Ma makurinti ang bugo ng langgam pila na.
Hmm, gianihan na na, giani. Oh, gianihan na na.
one hundred lagi, one thousand talaga. one hundred fifty thousand.
Ang natural sa one twenty ra god.
Oh. Kaning ubos ani mga thirty-five thousand kini. Seminar mi anay kini ubos.
Pero sakit paghapon na do.
thirty-five thousand voltahe.
Ah, two twenty gali nga.
Oh.
Patay ka oy.
Asa na sila si Jason?
Sakit ba kay ba? Sakit hunaon.
Oh.
two twenty gali nga.
Nara oh, dili ko na mamiya.
Man.
Ingon ko ng taga Mir
Pilik-pilik kay kana two twenty.
Kana ikaw na si Jason.
ano? Ingon ko ng taga Meralco nga
Ano labi na lang. Sige, Jess.
sa Biyernes, sa Biyernes.
Bernes lang, Jess. Di pa kayo kagwang.
Ingon ko ng taga Meralco nga bisag unsa
Guys, mauli na mi guys. Paing ko na to guys. Karon gaya gaya mo guys oh. Sabutan na daran daran mero karon oh.
Oh, diri ang mga lumihan, mga ganito na mga lalaki.
Okay guys, hanggang sa sunod guys.